Fight! You will resign! Muli, sa ating mga kapulisan, sa ating mga kasundaluhan, ang ating Chief of Staff, ang inyong Commander-in-Chief ay hindi lamang magnanakaw! Ito ay isang bangag! Ito ay isang drug addict! Kaya dapat siya ay ating tanggalin, paalisin, at ikulong, mga kababayan!
Congressman Mike.
Mga kasama, dito lang po, atras po tayo. Hindi pa ho tapos ang pangyayari ngayon. Una ho sa lahat, pasalamatan natin si Senator Imee Marcos sa kanyang mga sinambit na pananalita. Nananawagan po kami sa lahat ng ating mga kababayan na malapit dito, na pumunta, makiisa, makibahagi sa ating pakikipaglaban. At yung binanggit ni General Poquiz, ang ating pong mga opisyales sa Armed Forces of the Philippines, ang ating pong mga opisyales sa kapulisan, ang ating pong simbahang Katoliko, ang ating mga kababayan, wala na po tayong kulay, dilaw, pink, pula, berde, magkakaisa po tayo, laban to ng sambayanang Pilipino. Attorney Harold Respicio.
Yeah!
Dagiti Ilocano dito, ito kayo mangeg! Meron ba mga Ilocano dito? Meron ba mga Ilocano dito? Ako si Attorney Harold Respicio! Totoong Ilocano! Kita nyo naman sa aking balat! At yung mga Ilocano dyan, nakikita ko kayo kahit madilim! Ngumiti nga kayo! Yan! Ang sabi nila, meron daw Solid North! Ako na mismo ang nagsasabi sa inyo, ang Solid North narito na sa EDSA! Ako ay bumiyahe pa papunta dito sa Maynila. At gusto kong sabihin sa inyo, ang gaganda at ang gwawapo nyo pala. Ang puputi nyo pala. Pero iisa lang ang ating damdamin. Nascam tayong lahat! Nascam ba tayo?
B B M! Noong una, ikaw ay nangangampanya. Love na love ka namin! Dahil sa wakas, ibabalik mo ang dignidad ng mga Ilocano. Ilang dekada, kami ay nahihiya. Dahil kapag sabihin Ilocano, sino ang maririnig mo na politiko na malakas na galing norte? Marcos! At ilang mahabang panahon, kahihiyan ang aming dinadala. Kaya nung ikaw ay bumalik, binigyan mo kami ng pag-asa. Noon yun, nagbulag-bulagan kami kung ano man ang naging pagkukulang ng iyong pamilya. Hindi namin pinansin. Dahil inisip namin, siguro hindi na gagawin ito. Siguro hindi na naman gagawin yung ginawa ng tatay niya. Eh medyo magaling magsalita ng una, hindi ba? Napaka-articulate. Kaya lahat ng mga Ilocano, sumama sa kanya. Pero hindi natin akalain. Sabi nga ni Imee kanina, nag-drugs ulit pala! Naku, idol! Kaya pala, pagkatapos mong manalo, hindi ka na namin narinig. Yung lakas ng iyong hila, ng lakas ng iyong politika, biglang nawala nung ikaw ay umupo na. Sino ang aming nakita mo nga? Si Tambaluslos! Hindi yan ang sinuportahan namin! Lahat ng ginawa nila, lahat ng ginawa nila, puro magnanakaw! Anong nararamdaman namin? Eh di nakakahiya! Ano pa ang ginawa mo sa kapwa mo Ilocano? Ako, Ilocano ako. Lahat ng nakikita kong pagkakamali ng iyong gobyerno, linalabas ko sa social media. Ano ang ginawa mo? Kinasuhan mo ako at pinakulong mo ako! Okay na manong!
Okay na!
Apay inaramid ko kanya tigay! Ba't ka ganun?
Okay na! Manong!
Kaya kaya kayong lahat. Kaya ngayon lumalabas. Pinapaikot nila na hindi kasalanan ni Marcos, ni Bongbong Marcos. Pero bossing, sa sobrang high mo, hindi mo na mababantayan ang tao mo.
Kasalanan mo yan! Kung hindi ka gumagawa ng trabaho mo, dapat pa ba siyang manatili sa pwesto o hindi na? Sa lahat ng mga Pilipinong may dignidad, lahat ng mga pinakamatatapang ay narito na. Kahit na sino Pilipino na nakikita na binababoy na sila ng kanilang liderato, ng kanilang presidente, hindi na sila nirerespeto. Kahit pareho pa kayo ng salita, kahit pareho pa kayo ng maitim, pero kung ikaw ay garapalang kunak, ayaw ka na namin!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Mga kababayan, kamusta ba ang paghihirap natin? Ano ang panawagan ni Imee Marcos?
Magpagamot! Uwi na! Agawi din!
Umuwi daw sila.
Uwi na!
Ibig sabihin ni Imee, umalis ka na dyan. Tandaan nyo, sinabi ko sa inyo, ang national problem ng bansang ito ay si Liza Marcos. Diba? Sinabi ni Imee, pakasalan mo na yan, akala niya magbago. Yung pala, silang dalawa, tandem sa cooking. Ngayon, itong one hundred billion na in-insert nila sa budget, tinatanong nila, bakit kailangan mag-insert kung pwede mo namang ipasok sa National Expenditure Program? Simple lang ang sagot. Kapag nasa N E P, si Congressman ang tatanggap ng suhol, hindi si Marcos. Kaya kailangan ni Marcos mag-insert ng one hundred billion para ang tumpas sa kanya lahat. O, hindi lang droga, kundi ang pagnakaw ng pera ng sambayanang Pilipino. I lay that blame directly on Marcos Junior Tandaan nyo, ang Fort Bonifacio hindi binabaha kahit anong bagyo. Pero bakit yung komunidad natin, ulan lang, baha na, at hindi nasusolve ang problema dahil ninanakaw nila. And nobody